Kaninang umaga ay nagpunta nga po pala kami dito sa may school at kasama ko nga ho pala din si Ate Heidi. Dahil ahatid nga po pala namin din si Keonna dahil nga po pala siya ay mapasok na daw. Ay talaga naman nga pong gustong gusto na nga ho ni Keonna na pumasok at tingnan nyo nga ni at may dala pa nga ning bag. Ay tuwang-tuwa man din nga ho yung bata na yan kapag man din nga ho kami inadaan din sa may tapat ng school na ari. Ay kuminsan pa nga ni ay may pagirit pa man din nga hong nalalaman. Ay garni nga ni ho kaya kami pala ay nagpunta din ay kami nga ho pala may atanong lamang. Hindi man nga ho talaga namin nahatid din si Keonna dahil hindi pa naman nga ho siya napasok ay. Tinama nga lamang nga ho pala namin siya din at gustong gusto nga lagi nga hong papasok. Saglit nga lamang nga ho pala kami din at pagkatapos noon ay di lumakad na nga rin nga po pala kami pauwi. Basta wag nyo na nga hong alamin kung ano nga po pala yung tinanong namin diyan. Basta kami na nga lamang nga po pala yung nakakaalam, aroy ah. Pero kung pipilitin nyo naman nga ho ako na sabihin yung totoo, eh di sige, aroy ah. At fast forward at pagkarating nga po pala namin din sa bahay ay naabutan ko nga ho pala din si mama na nagkatadtad na ring langka. Magaluto daw nga ho siya ng aming pangulam ngayon na ginataang langka. Ay tingnan nyo naman nga ho at nung isang araw man din nga ho ay nagluto ako ng ginataan. Tas ngayon naman nga ho ay ginataan na naman, aroy ah. Ay grabe naman at wala na nga hong kasawaan sa mga ginataan na ulam, aroy ah. Ay diyon nga ni at taglagay na nga ho din ng padalawang gata, aring mga sibuyas, bawang at aring mga pampalasang sangkap, asin at paminta. Tas naglagay na nga rin nga po pala ko dito ng pork cube para kunyari lasang karne. At pagkatapos ay di halu-haluin lamang ng papagayon at papagarne tas atakluban para pakuluan. Maya-maya nga ho ay dumaan nga pala din si Katitit na nagatinda nga ho na ring isda kaya kami bumili muna. Isang kilo lamang nga ho pala yung binili ni Mama Dian para may pandagdag lamang daw nga ho sa pangulam namin mamaya. At nung malambot na nga ho pala diyan yung puso ng saging ay nilagay ko na nga rin nga po pala din aring kakanggata. Naglagay na nga rin nga po pala ko dito ng ilang pirasong sili para may kaunting halang naman ari. Konting pagpapakulo na nga lamang nga ho pala na rin ay pwede na nga rin nga po pala ring hanguin. At ari na nga ni po pala yung inaluto namin ginataang langka. At fast forward at pagkatapos nga po pala namin diyan magluto ay pumunta naman nga po pala ako dito kay Nausang. Nagpasama nga po pala siya sa akin na pumunta sa bayan at may akunin daw nga ho. Dahil tricycle nga ho nila yung agamitin namin pabayan at ayan nga ni ho at ako pa ang pinagbaba na rin bagong washing machine nila. Ay sabi ko man din nga ho sa kanila ay buti pa kayo at nakabili man lamang ng bagong washing machine. Ay kami nga kakoy nagatis-tis lamang sa bahay na pasirang washing machine doon inahagya din naman naikot ay. Ay diyon nga ho at pagkarating namin din sa bahay, ay bahay, <laughs> bayan. Dumiretso na nga rin nga po pala kami dito sa may hapagkainan at dini nga po pala namin nakunin yung order nilang palabok. Pagkatapos nga ho namin makuha diyan ay di lumakad na nga rin nga po pala kami pa uwi. Ari nga lamang nga po pala yung sinadya namin din sa bayan at wala naman nga po pala kami dito ang abilhin kaya lumakad na rin kami pa uwi. Pagka uwi nga po pala namin din sa bahay nila at ayan nga ni ho si Usang at taga voice over ng kanyang vlog. Kaya sa mga hindi pa nga ho nakakapanood ng kanyang bagong upload na vlog ay naando na nga po pala naka-upload sa kanyang page na Usang. Kaya follow nyo nga rin nga po pala sila at ari nga po pala yung mga page nila si Usang at si Angela. At yun lang naman nga ho pala muna ang ating mga fast forward ngayon. Salamat nga po pala sa inyong panonood. God bless.